ngayong gabi, ang uh, grabe, ang no? grabe yung may suporta. taon ko -ta -ta magpasalamat sa inyo kung kabalong uh, mo. Bago do'y. Kami, kami tumasakwa na di mag-ibig pilipulitisya, di politiko Huwag man may dagatan, huwag man may posisyon sa gobyerno Ang kay kapaluman mo sa gihimo kay Presidente Duterte kapalo ko na kita kid mo kami nagsakit ni ako nagsakit ko na nanay nagsakit ko para sa ako anak nagsakit ko para sa tatay sa akong anak so wala kong kabalo ang duha ka pa. Ang akong anak na ginakla ng tatay. And same thing po, talukoy po sa tatay sa akong anak na 80 anyos na i nila. So, ano yun? Kana, dagat mo tanang sa daw ang, ang asa na po kapanguha gapa, o kusog. Ako taon-taon lang po mag-pray mag sa ginoo. Taon-taon hilak kay kita man mo wala itay I'm sorry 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 nakalimutan ko Pasensya ha, pasensya, pasensya. umuhugot ng lakas ng loob. Sabi ko sa dasal at sa lahat ng mga suporta nyo, alam ko ah, nandiyan kayo parati nagmamahal. Yung mga tao sa hig na dito ako, gusto ko silang pasalamatan kung alam nilang araw-araw sila dumaan. Meron na akong kukilala na malapit na yung pinatadabahuan niya, dumadaan talaga siya. Miski na hindi siya naninig, Pangulong Duterte. Yung sinasabi niya ganyan sa labas, tayo, nandito ako sa labas, gano'n. So, yung mga, ano yun ha, yung nagbiyahe, uh, nagdadrive, 27 hours ng driving, papunta doon sa Hague. Tapos, yung mga, hindi lang isang beses nagpunta, kundi pa ulit-ulit na pumupunta yung nasa tabaw, yung nandun sa yung nagpapantay sa aming bahay. Gusto ko magpasalamat sa inyo na bumibisita maraming maraming uh, uh, bumibisita galing Jensan, galing Kabite ng isang araw. Sabi nila galing sila Kabite, galing Jensan. Gusto ko magpasalamat. Tsaka nandito ako kasi ano eh, ayaw ko sana Alam mo, napansin, hindi nyo ba napansin na yung dapat tagapagtanggol natin ng gobyerno, di ba? Noong panahon ni, ni Presidente Duterte, di ba naalala nyo, isumbong nyo sa gobyerno? Sila ang dapat nagtatanggol sa atin, di ba? Ngayon, iba. Sila ang nag-aapi sa atin. Hindi na, hindi na tayo makalapit sa kanila or tayo nagtinari yung citizen, hindi na tayo makalapit. Kung yung dating presidente niya at yung rato nang eh. Tayo pa kaya? Ano kaya maasahan natin sa kanila? Wala. Kung hindi nila pansin. Kaya, pansinin niyo. Ano yun yung mga mabuti? nangyagawa ng gobyerno na mali. Di ba? Walang imig na, na imig. tinanggal ang pera sa PhilHealth. May contribution ng PhilHealth. Kayo, di ba? May contribution kayo. Sino walang contribution dito? PhilHealth. Di ba? Lahat-lahat tayo may contribution. So, wala na kong Sa So, kaya, nandito kami ng anak ko, para hilingin sa inyo, sukukan nyo nito mga tao sa gobyerno. Kasi, ma'am, doon nyo makita yung tao, yung ilok-lok nyo sa, sa pwesto na ganyan, pag nakahawak ng power, yung habang walang power, doon nyo makikita kung ano yung ugali nila, ano yung pagkatao nila. Huwag po tayo kung sa mga tao na lumalapit lang, mag maayos lang pakitungo sa atin pagka-eleksyon. Kung may eleksyon, binabati at kasmal sa ating lahat. Pero pagkatapos ng eleksyon, hindi mo na ulit sila makita. Subukan natin ito kasi ito yung bago kami umalis noon sa nagbisita kay, kay Presidente sa tatay ng anak ko, sinabihan kami, sinabihan na kami ng dalawa ni Veronica. Sabi niya, kalimutan niyo siya kung hindi niyo iboto ang Duterte. Lahat yan sila. Ma'am, sabihin ko sa inyo, sila. Nung naging presidente, nandyan sila. Nung hindi na presidente, nandyan pa rin sila. Doon yung nakita, ma'am. At sir, sabi pala nung kaibigan ko, nakakalimutan ko, may yes, sir pala, ma'am, ako Sorry, sir, ha? Doon yung makita kung paano anong klase ng pagkatao ang ilulukluk nyo sa pwesto. Bahala na,

alam mo na, kumital ako nun. Kasi, kasabay kami ni Ponder President Magmoto, ang sabi niya sa akin, i-vote mo na lang kasi para, kasi, ka, ano naman si Inday. Siyempre, kapatid ng anak ko, na ano, ako nilagay ko. Kaya ano nangyari? Masakit sa neg ko ngayon. E para hindi ka masaktan, nitro on, di ba, ma? Binoto ko, tapos hindi ka naman pinapansang nitro on. Wala naman, maliwala naman malapitan. Sino malapitan niyo na dito? Si Di ba? Malapitan niyo. Di ba? Yung ibang, yung ibang senators, wala na. Ngayon lumapas mo si election. Di ba? So, ito sila ma'am. Sabi ko, pati, pati kay Pastor Kibuloy. Alam mo si Pastor Kibuloy, sinabihan ko si former President Rudy Duterte. Sabi ko, kinulong sila baliktarin balik man siya. Gusto mong bayaran. Kaibigan mo pa rin, hindi kayo iwan. Ganit ma, ang ninyo. Ngayon, ang nakaupo, ano nangyari? Ha? Pera. Inuuna yung pera. Wala tayo. Basta sila kay pera, sa kanilang pera, okay lang. So kaya ma'am, naging iusap, ma'am at sir, naging ako. Sana ngayong darating na leksyon, ito na, dito na lang tayo, dito na lang tayo, ma'am. Dito na lang tayo. supporters namin, no? Supporters ni Pangulong Duterte, supporters ni Vice President Sara, supporters ni, ng mga anak ni Pangulong Duterte. Ngayon ko lang pinahula ng anak ko, ha? Na ipapahihilingin ko sa kanya na pagkatapos nito, mag-aral lang siya. Kaya niyo ko lang maging akin ng siya. Ako ko lang muna siya. Ayun lang siya kasi tumutulog lang siya. Wala ang papa niya ngayon. So, ngayon hinayaan ko lang muna siya. Kasi ano, eh, kung, kung pwede ko lang siya ibalik sa tiyan ko. Para tahan ko ulit, gagawin ko. Kaya nandito ngayon ang anak ko na... Ano ko, na, na ano lang eh. Bata ko siya eh. Gusto ko muna siya, ano, mag-aral, gusto ko magkaroon siya ng life, buhay, na uh, ano, tahimik. So, gusto ko pakilala sa inyo ang aking anak. At ang anak ko, pakulong mo rin ang Duterte. Papahiram ko muna siya. Ngayon lang. Salamat. sobrang proud siya sa akin at ipagpatuloy ko lang daw ito. Binigyan ko din niya rin na mahalin ko daw kayo kagaya ng pagmamahal niya sa inyo. Bata pa ako, 21 pa lang. my boy. 좋 <목소리> Makita mo natin sa buong mundo, mundo ang liwanag. Ang liwanag na yan ay sumisipulo ng ating pagkakaisa at ang ating paniniwala na muli natin makakasama si Tatay Dikong. Ang i mm -hmm.